Good morning, trippers! Nandito tayo ngayon sa may Kennon Road. So nadaan na rin tayo dito sa Bridal Falls. Ito yung view natin ngayon, no? <laughs> Gusto ko ipakita sa inyo yung ano, yung bridal na to habang meron pang tubig, no? Kasi malapit na naman yung ano, yung summer. Kaya enjoy na natin yung ano, yung tubig niya na napakalamig. So ang sarap tignan, no, mula dito. Tingnan niyo ron, no? Alright, di ba? Pakastig ng tubig niya, trippers. Malamig. Ayun sa taas, oh. Ay, nawala na yung mga bulaklak doon sa taas. Ah, may season din pala yung bulaklak niya. Ganda ng ano, ng tubig. Nakakaengganyo maligo. Tapos napakalamig niyan, trippers. Maginaw talaga pagka naligo ka dyan. So ayan. Bridal Falls, alright. So welcome Barangay Camp 1, Tuba Benguet. Ayan, trippers. Ito, pwede nang pagparkingan ng mga motor. So, parking donation lang. Ayan, oh. Ayan, dito. Dito maghuhulog ng ano, parking donation. Welcome to Tuba Benguet, trippers. Ganda, oh. Woohoo. Wow. Ganito lang yung ano natin, no? Yung view natin sa araw-araw, ayos na. Tara, babain natin, trippers, syempre. Ito, nagmamadali ako dito tumakbo kasi walang ano dito, sidewalk. Walang sidewalk. Baka masagasaan ako eh. <laughs> Mapisa si Gary. <laughs> Ayan, oh. Ganda na hagdan nila dito, trippers, hindi madulas. Dahil puro spike to, oh. Makapal yung spike. So, ito na, tatawid na tayo ulit <laughs> ng bridge. So yun, lakas ng agos na sa taas, oh. Grabe naman yung agos na yun. Yun, oh. Lakas niyan, trippers. Yun, oh. Grabe, ano? So kanina may lokal doon, bumaba doon sa ano eh. Doon sa mismong bridal, trippers. Bumaba doon, oh, naka-boot. Wala na, saan na yun? Ayun pala, yun. Nandun na pala. Ayun na si kuya. Ayun, so inaano niya. Inaasikaso niya siguro yung ano. Ay hindi, parang may ano, may gold dyan, oh. Ay, may gold. Ayun, oh, parang nag-ano siya ng gold. Naghahanap siya ng gold dyan. Ayun, oh. Ang galing. Ayan. Na-ignorante na naman ako, koy. <laughs> Ganda, trippers, oh. Mula dito. Ayun oh, trippers, oh. Tignan natin si kuya. Ayun oh. Naghahanap siya ng gold. Oh. Di ba? May ano, may parang mga umaagos na ano, tubig na may lupa o buhangin. Tapos sinasala niya. Ang galing. Meron din talaga dyan, oh. Kasi hindi naman sila mag-ano dyan, trippers, eh, kung wala talagang ginto dyan, ano. Pero ito yung pinunta ko dito. <laughs> Tingnan nyo, oh, ang ganda ng view. My God. Diba? What a view, trippers. Dito lang yan sa Kennon Road. Tara, punta na natin yun. Ito yung maganda rito kasi napakatibay ng ano nila, ng hagdan. Ay, ng hagdan. <laughs> Ng tulay nila dito, trippers. Kaya kahit pagtatalon ka, ayos lang. <laughs> Tsaka nagkakaroon na rin ng unti-unti yung ano, yung, ang tawag dito, yung bridge ng ano, mga halaman katulad dati. Kasi dati, eto puro halaman na nakakapit dito, trippers. Ayan o, meron na naman o, ito. So ito yung nagpaganda dyan sa ano na to, sa bridge na to, no. Ganda. So ito, malapit na tayo, trippers. <laughs> So ang entrance dito is 10 pesos, trippers. Ihulog na lang dito. So be kind, trippers, at maging ano yung, uy, ang ganda. Ayan o. Yung maging totoo tayo sa sarili natin, trippers. Huwag tayo manluloko, no. Ganun lang yun. Ganda, oh. <laughs> Wow. Diba? Sulit na sulit na sulit naman yung pag-ano natin dito, pagpunta natin dito na 10 pesos lang yung entrance, trippers, diba? So, pwede kayo maligo dito at mag-relax with the amazing view of Bridal Falls, you know. Alright. Ito lang nakakaano dito, malakas na naman yung hangin niya, oh. Malakas kasi ano, yung bagsak ng tubig, trippers. Kaya, yan oh. Yung mga anggi ng tubig. Oh my. What a view, trippers. Napakaastig ng ano natin dito. Ang sarap lang titigan. Wow, trippers. Para ako nasa heaven. <laughs> Hindi ko alam kung naririnig nyo pa ako, trippers, kasi ano nga, malakas yung agos ng tubig. So, tapos ito yung view natin, oh. Napakaganda ng bundok na yun, oh. Yung malaking bundok na yun, oh. Yan. O, di ba? Astig. Wow. Siyempre, bababain natin to, trippers. Woo! Yan. Handa na tayo mabasa. <laughs> Ayan na. Oh, lakas. Lakas ng hangin. Woohoo! Yun lang. Mababasa na yung lens natin. <laughs> Ayan, oh. Maganda sa malapitan. Kulay blue na yung ano, oh. Ang ganda ng tubig, trippers, oh. Malamig yan. Sobrang lamig, trippers. Hangin pa lang. Napakalamig na. <laughs> Woo! Hop. Woohoo! Nakaka-refresh, trippers. Woo! Alright. Andito na tayo sa ano, sa pinakabelo niya, trippers. Ito, yung pinakabelo niya. Yan. Ganda. Ang ganda ng view natin, oh. Woohoo! Wow, trippers. Astig. Uy, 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 uy. Uy! Ang dulas sa sapatos ko. <laughs> Muntik na, kekay. Woo! Ah, tingnan natin doon sa baba. Pinakababa. Ito, oh. Kaya kung gusto nyo maligo dito sa Bridal Falls, trippers, pwedeng pwede. Magdala lang kayo ng sarili nyo ano, mga tuwalya o bihisan. Yan, pwede na kayo maligo, di ba? Ayun, dito bumaba si kuya kanina, eh, oh. Dito, oh. Pag ganun, oh. Pag ganun. Tapos papunta ron sa pinunta niya kanina na lugar. Ito, ang ganda, lakas ng agos, trippers. Ayun, oh, may whirlpool pa, oh. Whirlpool. Diba?
Grabe, parang umuulan dito. Dahil sa anggi nung ano, nung falls. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda. Tingnan nyo, tingnan nyo yung ano, yung view na to. Puno, tapos katabi niya yung falls. O, di ba? Alright na alright sa ganda, trippers. Wow. Haha. Ang galing ng Diyos na lumikha sa atin, ano, trippers. Lahat maganda. Walang pangit.